Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, so hindi na ako nakapag-vlog mga kainags, ano, kasi napakwento ako doon sa ano, sa isang tropa natin, ano. Yan, so uwi na tayo. Eh, <laughs> magbablog sana ako pauwi, kaya lang may nakasabay ako eh. Naganda ng kwentuhan namin mga kainags, ano. Yan. <laughs> So uwi na tayo. Wow. So kita na natin sa bahay mga kainags, ha. Uy, ano to ma? Beef? Beef to? Para sa mga aso to? Aba, kaya pala nakapila yung mga ano na to, yung mga doggy dog na to. Ano mas? Naku, naku, naku. Ang sarap to, parang ulam na ng tao to ha. Ma, thank you ma ha. Ikaw talaga ha. O, pasalamat kay Mama, Mama Pearly. Ah, ito na ah. Yan. So, mga, pakipatay mo nga muna ma. So, ito mga kainags, ano, luto na to ha, hindi to hilaw. Niluto na yan ni Mahal na Reyna, ano. Oh, di ba? Kasi nung nakaraan, puro hilaw yung binapakain namin ni Mahal na Reyna. Eh, maganda raw kung luto para sigurado. Yan, ano. Kasarap lang, ano. Ma, maraming maraming salamat ha. Thank you. Tapos meron ding ano eh, meron ding binigay nga pala sa akin yung ano no, yung kasama ko sa trabaho. Yan. Shout out kay ano, kay Chris Borgonia. Thank you Chris Borgonia. At saka kay ano, ito binigyan ng damit si Saya oh. Yan, pang winter. Ayos. Tapos meron pa rito ito. Binigay sa akin ni ano no. Uy, oh, kita binili sa Costco. Oh, sponsor. Kay ano, na nakalimutan ko yung pangalan namin eh. Yung maintenance nasa ano no, nasa bibig ko na eh. Kalimutan ko na, shoutout sa kanya. <laughs> Ang bihira. So ito binigay oh. Naku, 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 naku. Uy, nakasilip naman si panganay na prinsesa. Tuwang-tuwa yung dalawa. Oh, ito, ito.
Kuya, o, sukat mo, kuya.
Ano, ha? Ito, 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 ito.
Kasya ba kay Saya to?
Yan oh. So maraming maraming salamat ano. Pasubukan natin. Nako, si Sayon. Nako. Dami namang mga nag-sponsor dito sa mga aso natin na ito, yung mga kainags, ano? Nabigyan mo si Saya.
Ay, nalaglag.
Nako, nalaglag pa, ma. Pakibuksan mo nga ito, ma. Subukan mo bigay sa kanila. Peanut butter yan para sa aso yan. Ayaw raw kainin ng aso nila eh, kaya binigay sa atin. Ayan ah.
Ay, baka hindi rin kainin ng dalawa to.
Ha? Eh, patesting mo lang muna isa.
Ah.
Subukan mo lang. Nako, sarap. Nako.
Ay, niluwa.
Hindi, tingnan mo lang.
Niluwa eh. Saya.
Ayaw yata. Sige, subukan mo.
Saya.
Sarap si Saya. Alam mo naman si Saya, kain ng kain yan eh.
Si Sayon ayaw.
Ayaw Sayon.
Ay, niluwa rin.
Tingnan natin. Gusto yan, oh. Yan.
Ang aso ba talaga to?
Peanut butter daw yan eh. Ano ate?
Kuya, oh, damit.
Yan.
Saya, isukat mo kay Saya.
So ito, te, tingnan mo. Oh, binigay sa atin nung ano nung sponsor ni Saya. Tapos si ano to, may chocolate pa rito eh, oh.
Ayan, niluwa eh.
Cookie pal. Kinain ba? Kinain ni Saya eh. Maraming salamat sa mga nag-sponsor. Thank you. Kalimutan ko pa, kausap ko kanina, nakalimutan ko yung pangalan eh.
Si Saya talaga, oh. Walang patawad, oh.
Sino nga yun? Bira.
Yan, so dito tayo ngayon. Ito, pero ito masarap to, ma, oh. Yung binigay ni Mama Pearly, no? Pinagtabasan ng bitis. Oh, tingnan nyo, oh. Oh. Ate, bigyan mo ito, oh. Ha? Oh. <laughs> Nako. Ang bihira itong mga aso na to. Spoiled na spoiled. Ah, Sayon, ikaw naman, oh. Naka naman talaga. Ikaw, Sayon, eh. Gusto mo? Ah, bigyan natin ng size. Nako. Yan, so mga kainags, ano, talagang mahal na mahal namin yung mga aso namin kasi sila na lang yung mga nagpapaligaya sa amin, eh. Ni Mahal na Reyna, alam niyo, no? Sa paggising namin sa umaga, nako, talagang alam na alam nila. Pag gumising kami, yung kaluskos pa lang ng gising namin, alam na agad nila yon. Takbo na agad sa harap ng pintuan namin ni Mahal na Reyna yan. Nandun na, nakaabang na. Tapos pag si Mahal na Reyna bumangon na, nako, laging sunod ng sunod ng sunod tong dalawang aso na to sa kanya.
Painumin mo, baka mauhaw yung dalawa.
Ano, buti na lang napunta kayo sa amin, ano ha? Tanggal yung mga stress namin at kalungkutan sa inyo, no? Yan, kasi syempre mga kainags, yung mga anak natin malalaki na, no? Ito na yung mga babies natin ngayon. Naku po, Panginoon. Tingnan mo si Sayo nakatingin sa ima. Oh. Bigyan natin si Sayo nito. Dami ito, mga kainags, eh. Mga karne. Ah, ito na. Sayon. Good. Gentle, ha? Gentle. Ay, sabi gentle, eh. Gentle sabi. Si Saya, si Saya. Gentle. Good girl. Yan. Bukas naman, bukas naman. Yan, bukas naman. <laughs> So, pagod tayo sa trabaho kanina, mga kainags, ano? Pero ngayon, kita natin yung mga aso. Naku, parang natanggal yung pagod ko. Ano na naman? Ay, ay, ay. Naku, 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 naku. Hindi, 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 hindi. Naku, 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 naku. Ano, ano, ano. Yan. So, papahinga muna kami ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Kita tayo bukas. Yan. Tapos, siyempre, itong dalawa ay aasikasuhin ko muna. Bigyan ko muna ng tubig. Mag-ano muna kami, bibigyan ko muna ng time. 'Di ba? Tsaka si Mahal na Reyna, siyempre, bibigyan ko rin ng time to. Kami dalawa ay uututang dila muna, mga kainags, ano? Yan, ako, dami nito. Lalaki ng hiwa, oh.
Ginunting ko yan eh.
Ha? Ginunting mo pala. Ah, yes. Ano, kinain tuloy, oh. Sayo, no? Gusto mo? One more, one more. Good girl, good boy.
Si Sayan, maarte si Sayan.
Good job. Yan. Oh, niluwa. Niluwa ulit.
Maluwag.
<laughs> Si Saya taga-kain, eh. Pag niluluwa ni Sayo, si Saya taga-kain. Yan.
Ayaw mo?
<laughs>
Bakit?
Ano kinakain mo, ma? Chicharon? Chicharon bulaklak?
Chicharong bagnet. Wala na eh.
Bagnet, sarap. Ano yun? Nasaan na yun?
Adobo.
Sa ilalim ng isda. Dala mo yun?
Ewan ko, in-order siguro nila. Chicken.
Chicken? Naku, tama-tama. Gutom na ako. Sakto. Yan. Ano? Ano? Yan. So ano muna mga kainags, ano? Pahinga muna kami ni Mahal na Reyna.
Yan, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Ngayon ay araw ng Tuesday, 2024. Ano ba ngayon? March ano? 20? Hindi, March 19 yata, no? Yan, medyo hindi maganda ang ating panahon ngayon. Medyo makulimlim, malamig ng konti. At bukas, araw ng Wednesday bukas mga kainags, ano? Eh, ayon sa forecast, eh, magi-snow daw. Malaki ang porsyento na magi-snow bukas, parang nasa 74%, no? Na magi-snow. Yan, tsaka ngayon, medyo malamig mga kainags, ano? Papansin ko napapansin nyo, makulimlim ang ating lugar, ang ating kapaligiran. Yan, pero yung ano, yung ating mga lawn grass, yung kapaligiran natin, wala nang snow. Nabura na ng ano. Kita nyo, di ba? Kita nyo, no? Wala na, no? Linis na, oh. Wow, kita nyo, di ba? Linis na mga kainags, oh. Ganda na tingnan, ano? Oh, wala nang snow. Konti na lang. Konti na lang yung mga snow na nakikita natin. Ayun doon, oh. Konti na lang doon. Yan, pero wala na. Yan. Gamit ko kasi ngayon camera cellphone. Kasi pag GoPro ang gamit natin, medyo madilim pagka madilim ang panahon. At least ang cellphone, nagbibigay ng liwanag. Liwanag sa dilim. Ayan. Tapos sa araw ng Tuesday, Wednesday, Thursday, ayon sa forecast, magi-snow nga. Pero sabi sa inyo, di ba, kahit na spring na, <laughs> eh, magi-snow pa rin yan. Pero dalawang araw lang naman. Kasi pagkatapos ng dalawang araw na yon, bali, wala na uling ano, wala na uling, hindi na uli magi-snow. Yan. Hindi na uli magi-snow kasi ano eh, nakita ko sa forecast. Tapos ano na ngayon, parang puro negative ano na lang, negative 1, yan, puro single digit na lang yung temperature natin sa mga susunod na araw. 'Di ba? Ayos, hindi na siya katulad dati na double digits, o 'di ba? Mga aso ko eh. <sighs> So papasok muna ako mga kainags dahil nako eh maano malamig, lamig, lamig. Pasok ko ng lamig ang ulo natin. Mahirap na. Oh, pinakita ko lang naman sa inyo yung labas. Yan mga kainags, ano nga pala ngayon, officially spring na ngayong taon ng 2024. Yan, ngayong araw, Tuesday, March 19, 2024. Officially spring. Yan, dyan na magsisimula yung ating mga adventure, no? Kasi matutunaw na talaga yung mga snow, unti-unti nang mawawala sa ating paligid. Yan. So magko-coffee muna tayo mga kainags, sandali lang ha. Baho. Pambihira naman. <laughs> Yung, alam niyo mga kainags, ano, yung mga aso, <laughs> umuutot din pala yung mga yan, ano. <laughs> Ang baho ng utot, grabe. Kaya minsan kapag dalawa kami ni Mahal na Reyna, nandito kami sa sala ni Mahal na Reyna, abay, lagi akong pinagbibintangan ni Mahal na Reyna na ako daw yung umuutot, ang baho daw. Sabi ko, ba hindi naman ako umutot ha. Pag ako umutot, sigurado aalis ka sa pwesto mo, sabi ko sa kanya. <laughs> Tapos nung nakaraan daw, wala ako dito, mag-isa lang siya. Nagko-coffee siya, kasama niya yung dalawang aso natin. Tapos meron na naman daw siyang naamoy na utot. <laughs> Sabi niya, eh sino umutot dito? Wala naman si Inags dito. Ang baho. So naniwala siya sa akin kasi lagi kong sinasabi sa kanya, minsan yung mga aso umutot yan, mabaho. <laughs> Kaya yung sabi niya, ay siguro tama yung sinasabi ni Inags na yung mga aso yung umuutot, ang baho. <laughs> So mga kainags, so pwede kayong mag-comment, ano. Di ba yung mga aso umuutot din yan, ano? Tsaka hindi lang utot, talagang mabaho rin, ano? <laughs> Yan, so maraming salamat, ano. Ano, ikaw? Umutot, ikaw ba yung umutot? Ha? Ikaw ba yung umutot, Saya? O si Kuya Sayan? Yun, busy-busy. Yan. <laughs> Na-interrupt tayo, mga kainags. Ano? Yan, ito yung puno na ititrim natin mga kainags, yung mga sanga, no? Kasi tumataas na siya, no? Yan, kasi ano yan eh. Every year kasi pinuputulan natin ang sanga yan. Kasi pagka hindi natin naalagaan na maputulan ng mga sanga yan, lumalaki yan mga kainags, tumataas yan. Kaya mas malaking problema natin pag napabayaan natin putulin yung ano, yung mga sanga-sanga niyan, ano. Yan, ano. Last year ko lang pinutol yan, ano. <laughs> So ngayon puputulan ko uli ito, iiklian natin. Ayan, para ano, habang wala pang dahon, hindi makalat. Kasi pagka nabanggit ko nga, pagka napabayaan nating hindi matrim ang puno na yan, ang mga sanga niya, grabe yan. Matinding trabaho yan. So doon nga pala mga kainags, doon sa mga hindi nakakaalam, 3 years ago or magpo 4 years na yata, pinutol ko yan, malaking puno kasi yan, malaki, mataas. So pinutol ko yan. Tinanggal ko. Kaya ngayon tumutubo, tumutubo siya every year. So meron pang isang ano rito, may mansanas pa rito, no? Dito dati nakalagay yung, nakatayo yung mansanas. Tsaka to, ito yung ano ng mansanas, oh. Yan yung ano ng mansanas, oh. Puno ng mansanas. Pinutol ko na rin. Yan, kasi makalat dito eh pagka ano, every day makalat. Pulot ako ng pulot ng mga bunga ng mansanas dito. Putulan ko lang to. Putulan ko lang sandali. Tapos yung mga pinagputulan nga pala natin ng mga kahoy dati. Ayan, oh. Ayan, marami to dati, no. Kaya lang pinagsisiga na, ginamit sa pag nagsisiga, nagluluto ng pagkain dito sa labas. Yan, ito yung ano, puno ng ano, laki nito, no. Puno ng maple leaf sa harapan ng bahay natin. Yan yun. Tapos yung mga sanga ng mansanas, nandiyan na. Yan, ang malalaking puno dati yan eh. Pinagputulan ko, pinagsisibak ko na. Yan, ito na yung ating backyard, ano. Wala nang snow. So, putulan ko lang muna yon. Taas na, oh. Kasi pag hindi natin pinutulan ngayong taon yan, next year, malalaki na yung sanga na yan at mas matataas pa mga kainags.
Yan, kasi ginagawa kong ano yan eh, umbrella. Ginagawa kong payong yan pag summer kasi pag summer dito sobrang init. Kaya pag mainit ang panahon, nasa ilalim lang ako ng puno na yan. Umbrella yan, parang umbrella eh. Makapal yung dahon. Yan, kaya masarap tumambay dito sa ano, sa backyard natin pag summer kasi meron tayong liliman ano. Kukunin ko lang yung gunting. May panggunting tayo sa mga sanga na yan eh. Ganda na tingnan, no? Wala na snow. Ayos. Yan, naputol na natin mga kainags, ano? <sighs> Nakakapagod din, ano? Grabe, kala ko madali lang, hindi rin. Nakakangawit, nakakangalay. Pero anyway, importante ngayon, natapos na natin. <laughs> O, di ba? Ang <laughs> ganda na tingnan, ano? Pero tsaka ano yan, mabilis, ano? Mabilis sa lumago pag summer na mga kainags, ano? Tapos itong mga sanga, syempre, tatanggalin ko yan. I-ano ko, babalutin ko, tatalian ko, pag-ipon-ipunin ko. Tapos tatapon natin sa ano. Yan, pwede rin natin ano yan, gawing ano, pansiga. Kaya lang dami nating kahoy dito eh. Ayan, oh. Oh, kinalat na ng aso natin, ano. Yan, pagka gusto ko lang mag-bonfire or mag-ihaw-ihaw mga kainags, ito yung mga ginagamit ko. Actually, sabi nila yung ano daw, yung puno ng mansanas. Ito, puno ng mansanas to mga kainags eh. Ito, puno ng mansanas to eh. Yan oh. Maganda raw to pang ipang ano eh, pang barbecue. Yan, yan oh. To, puno ng mansanas to eh. Yan oh. Yan, to. Yan. Ito puno ng, ito yung pinagputulan natin. Ito, nakita niyo yan. Yan yung tsaka to, yan tsaka yon. Yan yung puno noon nung tinrim natin. Yan yun. Ito yun oh. To. Ganito siya kalaki dati nung pinutol natin. Yan yun. Dami mansanas dito pero pinakamarami rito itong maple tree. Maple tree. So, uy, umaandar na naman yung ano namin, no? Kita niyo yung ano namin, no? Yung aming furnace heater, no? Pagka ganito kasi medyo malamig, syempre, panay ang buga ng furnace heater natin. Panay din <laughs> ang patak. Ang patak ng ano, no? Ang patak ng presyo ng ating babayaran sa kuryente. Yan. So yun mga kainags, ano? Doon sa mga hindi nakakaalam, yan, nakikita niyo yan. Yan yung pinutol ko kasi mataas dati yan. Taas yan mga kainags, ano? Namumroblema kami dyan kasi makalat yung dahon, lalo na pag fall. Naku, nagrereklamo yung kabilang bahay natin, ano. So yung ginawa ko, pinutol ko yan. 3 years in the making. Yan.
3 taon kong pinutol yan, no? Nagsimula ako ng 2017. O tama, 17, 18, tapos 2019 naputol ko na. Kasi pinuputol ko lang yan pagka ano eh, pagka summer at saka fall. Siyempre pag winter, hindi na, madulas na tsaka malamig. Kaya natapos ko ng 3 taon. So by the way mga kainags, ano, kung nga pala bago ko makalimutan, gusto ko lang palang makisimpatya, no, sa isa sa mga idol natin, ano, Idol Harabas, di ba? So isa sa mga miyembro ng Team Harabas mga kainags ay pumanaw na. Yan. Rest in peace Naldong Putik, ano. Lingid naman sa inyong kaalaman mga kainags, ano, doon sa mga matatagal na nating subscribers saka mga viewers, nung pumunta tayo ng San Jose Occidental Mindoro, talagang isa sila sa mga priority natin na makita, di ba? So nakita naman natin si Jeff Harabas, yung presidente nila. Ngayon ay nagluluksa ang Team Harabas tsaka syempre ang buong subscribers, viewers ng Harabas dahil nga sa pagpanaw ni Naldong Putik. Isa sa mga idol natin. So anyway, ganun talaga. Life is so short. Enjoy life. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng nasa taas. Basta enjoy lang. So anyway mga kainags, ano nga pala, maiba tayo ng usapan. Mamayang gabi, meron akong interview kay ano no, kay Ina Andolong. Yan. So sa kanyang channel na Ina Andolong YouTube channel. So interviewin niyo ako doon. Pasensya na kayo, nagpo-frozen yung aking bibig eh. Medyo malamig eh, no? So i-interviewin niya ako doon sa kanyang vlog kung paano ako nakapunta ng Canada at yung mga struggles ko rito sa Canada mga kainags, ano. Yan, doon sa mga hindi nakapanood nung mga vlogs ko kung paano ako nakapunta ng Canada at kung paano ako naging permanent residence, mapapanood nyo sa vlog ni Ina Andolong. Yan. So mamayang gabi, interviewin niya ako. Mag-uusap kami. Mag-uututang dila kami dalawa. Yan. So sa mga hindi lang nakapanood, pwede nyo panoorin yun mga kainags, ano. Very interesting. Medyo, hindi pala medyo, no, na-excite na talaga ako. Kasi may mga hindi nakapanood, may mga nagre-request kung paano raw ako nakapunta ng Canada. So yun, sa interview ni Ina Andolong, panoorin nyo. Yan. Alam ko ganun yung tatanong nyo sa akin, ano, kung paano ako nakapunta ng Canada at yung mga struggles ko dito sa Canada bago ako naging permanent residence. Yan. Doon lang naman sa mga hindi nakapanood para mapanood nyo kung bakit. Di ba mga kainags, ano? So yung pintuan namin, pagpasensyahan nyo na kung nakikita nyo, alam nyo naman kung bakit nagkaganyan yung pintuan namin, di ba? Kung bakit nagkasira-sira ito. Pati ito nasira na, no? Dahil sa mga aso natin yan eh. Ganyan talaga mga kainags, ano? Ganyan talaga pagka may mga alaga kang aso. Madumi, malaki ang responsibilidad, makalat, pero masaya naman tayo pagkasama natin sila. Ito yung backyard natin ngayon mga kainags, ano?
Uy, baka makatapak ako ng mga ginto ng mga aso ha. <laughs> Mahirap na. Delikado. Yan. Ito na oh. Ang ating alley. So tapunan kasi ng ano ngayon eh. Kuhaan ng basura ngayon mga kainags ano. Ayan oh. Kuhaan ng basura kaya hinahanda ko na. Ayos. Ah, mukhang ano pa eh, mukhang wala pang kumukuha ng basura. Panay ang buga. Yan, pag panay ang buga ng furnace heater natin para uminit sa loob ng bahay natin, malaki ang babayaran natin sa kuryente. <laughs> Pero okay lang yan kasi magi-spring na no. Medyo mababa na ang ano, medyo mataas na ang temperature. Kaya kahit papaano ay malilimitahan ang madalas pagbuga ng furnace heater natin. Uy, paano nakalabas ng mga to? Sino nagpalabas sa inyo? Sino nagpalabas sa inyo mga aso kayo, ha? Si Mahal na Reyna siguro. Ano? Ha? Pinasok ko kanina kasi nag-aaway. Yeah! Yan, so ayos. Nalinis na natin, ano? Ayan, oh. Nalikom na natin yung mga sanga mga kainags. So, tapos lalagay ko na to doon sa backyard kasi itong spring maghahakot ang City of Edmonton ng mga ano, mga kalat ng spring tsaka nung nakaraang fall na hindi nakuha. So lalagay ko lang to doon sa gilid. Tara, tara. Alis ka nga dyan, sayon. <laughs> Naglalaro yung mga aso natin, ayan oh. Nagkukulitan ng dalawa. Nako. Sige. Yan. Lagay ko muna rito at bubuksan natin yung ating yan, lagay lang natin dito mga kainags oh. Lagay lang natin dyan. Yan. Para ano, nakahanda na dyan kung sakaling kumuha na sila ng ano, mga basura. Kunin ko lang din tong isa na to. Ah, dami oh. Oh my goodness. Alright, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Yan, dito lang, dito lang. Ayos. Yan. Okay na yan dyan. Ah. Grabe, ang ganda na ng ano, no? Ganda ng backyard natin, ano? Oh my God. Ah, hindi pa rin nakukuha yung mga basura. Ah, mukhang ano, mukhang mamaya pa yun, ano? Mamaya pa darating. Oh, grabe. Ayan, tingnan natin tong raspberries mga kainags, ano? Doon sa mga hindi nakakaalam, pag summer po, dito kami pumipitik. Ay, ako, dito po ako dumudugas ng mga raspberries, yung mga lumalabas dito. Ayan, oh. Alam naman natin yung raspberries, napakamahal niyan mga kainags. Napakamahal niyan. Pero dito sa bakuran lang natin, libre. Alam naman ng may-ari ng bahay na kumukuha tayo dyan. Tsaka sobrang dami yun mga kainags. Pag namunga yung raspberries araw-araw, ang dami nating pinipitas. Malapit na yan, siguro mga June, pwede na. Kasi start magmunga yan, mga April yata, magbubunga na. Tapos June, mga mid ng June, gitna ng June, pwede na tayong mandugas. Pumitik. Yan. <laughs> May masamang balak.